Ah hello mga kabukids. Mm, long time no Sino long time no vlogging ta oy. Pastila nag nanay nay na busy na sa inyong mga kabukids. Pastilan ta sa ilo agit ko. Ginoo ko daghitang kay Sa inyong nanay mga kabukids. Ah nya karon adlaw mga kabukids. Uh, Ay gabiin na di. Karong gabiin mga kabukids. Yes mga kabukids. Moadto ta mga kabukids sa village mga kabukids. Kung asa mga kabukids nga pangita mga kabukids na dito. Yes mga kabukids for to video. Oh. <laughs> ya yes, ang mga kabukis. Magpapalita mga kabukis sa so, Kindles atong babazi mga kabukis kay na na og libro inyong mama, ma, inyong nanay mga kabukis oh nalilito nalilito, masakit ang ulo kasi wala na g... wala na ubang huna-huna mga kabukis problema nalang lang gyud. Okay, horot nang libro mga kabukis kay kung naatay mga huna-hunaan huna, mga kabukis, idiretso man na og ubasa lang sa libro aron dili magansin ning akong huna-huna og sige huna ang anang mga huna naon huna, na dili dapat huna-hunaon. Ah, iya. Yesa, kamu giz ni ada da bisa bookstore mah kabukis. ke Para musim hot mah kabukis, kisok baho sa mga libro mah kabukis. kit. Okay, ang atong anxiety mah kabukis, kis nito kada mm. mm. sa mah kamu kit nya libro ra katapat ani mah kamu kit. Hmm, pastilan. Hmm. Gisngar god ai. Nya nang dang, ta deng, ta deng, tako ngisi senangan ay oi. Ay, hey, sagawas mah kamu siya, magkopaminabot. Eh, mah uh, kamu. Ay, sum. Hmm. Mm. na, ginoo ko. Yes, excited kayo. <laughs> First, ano na ako niyo ka mo Kindle. Oh my God. So, ay, okay na to. Ay, unboxing na to. Taas na dali side case mga kabukids. So, oh, Moro mo na available to. Oh, so, nakapink dyan. Oh, walain mga kabukids. So, dali tala Proceed na ta, mga Ay! Oh my God. Yes, yes, yes. So, yes, nagdali-dali pa. May anong mga kabukids. Okay, na mo. Uh, close na dike kay Kay. Kung ano magkali siya nag-close. Alas 11. Hi! My goodness! Ah! Oh my God! Kanda ni siya, Kamuk skin Kindle na Color Soft. Yes! Oh my God! Oh, uh, yun. Ano na din dili Shara? Hindi ka hindi kahit ang na dyan, no? Ah, yeah. Yeah. Kaya mga kabukis, nawatong udyo mga kabukis. gino ko na tandog mga kabukis. Paasay luay! Nga na siya mga kabukis. Siya na na. Yes. <laughs> Wait, ato ka sa isang isang. Sorry sa mga kayo ko, Jorakis. lakis sa oh, dilang ganoon ka. Lens, ganoon na siya.

mga kabukits. So, wala ko kasi ito. Opa! Ako Sala, kayo. Ay, na sa dyang unboxing mga kabukits. Wala na ako ipakita ninyo. Okay. Wala nagadali na po. Oh my goodness! O na yan. Nakadownload na sa day ko. -co o ko ang na -no day. Sulod ang ako library. So, nag-loading -nag pa na sila. Ang una na ako nakuha is kanin. Look at that. Oh my goodness! Nagka-improve. Yes. wala to kay plano mo palit ani mga wala kay kuy plano ani kay ngana mo palit palit ko ani ngana lagan ko di pros balay ting kana, pero mga kabukid kina anon ta hidabita o nya mga kabukid pag lantaw na mo presyo sa mga libro ginong oko pati mang mahala so ako na una ko mga kabukid palit pa ko palit pa ko libro sa balay lagan ko libro pag tang Nagdag libro pag uli dahil sa taglibro, sa pasalubong na ito nila. Libro na sa So, marag bugat kayo mga mugat kay magdala Ugli. libro pa nasa sa mukha kay kinuha ko so una una ko makaupo so i need this one hmm, kita mo ya yes wa kaupo kay wait wait i will show you i will show you wait na kung sa kanindot. mga kaupo kay sa white ya yeah. kita mo ya colorful di kayo kita niya na against the light ta ah. yes. Oh my God, oh my God, mga kabukid. Oo niya, mga kabukid, sana na siya, mga kabukid. Oh my God! Oo niya, gabi-i naman rin, no? Gabi-i siya, mga kabukid. So, gusto ko, dark mode. Magbasa ka niya pag-abi-i, ana lang na siya. Yes. Yes, mga kabukid, so tara. Tara, ang encantadja, ang liriyo, ang miya, ang Nyabi, oh my God. Oh my God. Pero okay, mas nindot cute po, Pero, kaneng, biay -biay ka po yung libro. Pero kaning mag-dihay-dihay ka, pwede dito ka ay magamit ninyo. Oh oh Everywhere mga kabukis, susag-asa, dili na ito mabore mga kabukis, asa tama punta, dalaw na ito ni Kevin, may madala na gilipir yung mga kabukis. Hindi na ito sa ibukal, bukla libro. Pero okay, kaya po pa nakalimutan ng libro kayo lang. ang gitong magsimot-simot sa libro? Ako po, kids, So, dali na. No. Uh, lahi ni siya sa kwa Lahi ni siya sa mm, tablet or iPad mini. Na mga tablet pa kabukids. Kwa ni siya, i-ink ni siya mga kabukids ka ng papel ba? Hindi siya sakit sa mata. tinawon ninyo. Mararag na siya papil mga kabukids. Oh. So, <coughs> Ay, charis na So, ako yung o kabukits na ko at is di talang sad food ako nabili. Ito naman siya dari na no? Itong pa ko case mga kabukits. Ito mong guli siya. Pero kinanglan ako ni siya palitan o po mga kabukits. Ta, uh, screen protector. Ano